Tagal. Oh, ano masasabi mo?
Harap na.
For today's video guys, magkikilawin tayo ng ampalaya. Andito na pala yung ano, mga ingredients niya. Kamatis, sibuyas, bawang, tapos sili. So guys, minarinate ko muna to sa, hawakan ko na, malinis yung kamay ko. Sa ano yun, suka. Tapos yung unang suka, pipigain, tatanggalin natin yun. Tanggalin. Yan. Napigaan na natin. Lalagay na natin yung ingredients. Hawakan ko na to kasi ako lang na naman naghawak-hawak nito. Hmm. Kamatis. Wrap. Tapos, sibuyas. Saan yung kutsilyo ko? Sibuyas. Bawang. Sili. Yan na. Nakain ba kayo ng kilawin na ampalaya? O, suka. Yan na. Wala na guys. Tapos, paminta. Ayos na yan.
<clears throat> Mm.
Tapos, yung hindi mawawala, asin. Konting asin lang. Uh, isang kilo lang. Okay na yan. Haluin na natin. Haluin na natin yung kilawin na ampalaya. Masarap to guys. Promise. Hmm. Nakain ba kayo nito? Okay na. Hindi to nakain ng kilawin na, na ano dati.
Hindi talaga ako nakain ng ampalaya dati.
Ng ampalaya. Nung nakaasawa na Uragon, pati kilawin, tinitira na.
Ay, wow.
O, tikman mo.
Ialis mo to, ta maubos ko to.
<laughs> Yan na guys, luto na yan. Tagal. Oh, ano masasabi mo?
Harap, nakaka-addict.
<laughs>
Ialis-alis mo, maubos ko yan.
Nakaka-addict na yung kilawin natin guys ng ampalaya. Sarap naman kasi talaga.